Mga kabakyard, magandang tanghali. Tanghali na ngayon, kakain tayo mga kabakyard. Yan ang ulam natin. No? Ayan. Ano, sardinas, may kunting ampalaya, tapos may itlog na ligyag. Ano, yan ang tanghalian namin mga kabakyard. Ayan, no. Ayos na to. Kaya masarap ito. Ano. <laughs> Kain tayo mga kabakyard. Magandang tanghali sa inyo lahat. Ngayon, kain tayo. May nagbukas tayo ng sardinas, saka yung may tira na itlog na nilagyan ng ampalaya. Ayos na to. Ang importante, makakain tayo sa oras ng kainan. At ang ating mga anak, ating pamilya. Meron tayo makain. At magpasalamat tayo sa Panginoong Diyos na mayroon tayong makain. Lahat tayo, lahat kayo. Kayo din na mga kapatid natin. Sana may makain din kayo saan mang sulok ng mundo. Ano mang katayuan natin, sana lagi tayong gabayan ni Lord at masaya ang pamilya natin. Sarap. Tayong tira kanina. May itlog na nilagyan ng ano? Suka. Tira namin to kanina, ulam namin to kaninang umaga. Ngayon, pwede pa sa tanghalian. What up sa mga kabakyard natin dyan? <clears throat> Katalo na, solve na mga kabakyard. Basta't mabawi lang ang gutom natin. Ayos na. Itong tira na sardinas. Ayun. Ngayong gabi naman to. Batya na to.
Salamat Lord sa pagkain. Sana ganun din ang ibang tao, makakain din. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, hingi na naman ako ng suporta sa inyo. Please subscribe at share at don't skip sa ads na nalabas ng aking mga in-upload. Doon tayo makakasahod at doon tayo makakatulong sa kapwa natin. Pag dumating naman ang sahod ko mga kabakyard, maasahan niyo ako, makikita niyo naman ako dyan. Natutulong na naman tayo sa mga kapatid natin na sa kalsada. Maraming salamat at God bless sa inyo lahat. Bye-bye.